Bale, ito po yung kanyang area. So, ayan po. Ay, yung niyugan niya. Nandito kami sa bahaging mataas. Ayan. So,
So hello guys, magandang araw po sa inyo. Panibagong property po ang ating nalocate uh, dito sa Santa Elena, Camarines Norte. Then pasok po ito ng Barangay Lobo. So ito po ay along Maharlika Highway. So ayan po, kita niyo po yan, nagdaraan ng mga sasakyan. Uh, very productive and accessible by any vehicle po. So ito ay dikit po dito sa Maharlika Highway na napakahaba po ng frontage. Ang way dito sa kanan ay papunta yan sa Manila. And then dito naman sa kabilang way po, sa kaliwa ay papunta na po ng Bicol. So yan, ito'y halos boundaryhan lamang po ng Quezon at Bicol. Kung pamilyar po kayo dito sa gateway ng Bicolandia, ay napakalapit lang po ng ating property mula po dito.
na yan, andun po ang muhon niyan. And then, simula dyan, three hundred meters po, hanggang doon pa, kukurbada pa po tayo doon. So, yun yung uh, haba ng frontage niya dito sa uh, Maharlika Highway. And then, uh, ayan po, uh, yung establishment po na malapit ay ito po, uh, high school. Yan po, malapit siya dyan. Then dito po may mga vulcanizing shop. So, yung area niya, ayan po, uh, may pataas siya doon ha, pero halos uh, may pantay din naman siya sa looban. And then sa produkto niya, kung mapapansin niyo po at makita niyo ito sa aerial shot ko, ay sobrang daming niyog po nito. So around uh, mga nasa one thousand two hundred na puno ng niyog, yun yung kanyang produkto. Then marami pa kong mga uh, hardwood, softwood, uh, fruit bearings, mangga. So yun po, kompleto. So and the other naman po, uh, itong area na ito, pwede po siyang isubdivide kung gusto niyo po. Dahil uh, kung halimbawa yung mga nagkakapital po, kasi along Maharlika Highway po siya, uh, malapit na lang din siya sa town proper, siguro mga twenty kilometer. Then sa town proper ng Santa Elena ay malapit na lang din po siya. Yan, then, yan po yung ano, sa crossing Tagkawayan, uh, Bicol, then pa Manila na po. Yan po yung way. Ito po yung Maharlika Highway. Kita nyo naman yung uh, kagandahan ng uh, highway na yan dito po. Yan po yung humaharap po dito. So pwede siyang isubdivide kung uh, gugustuhin po.
Then sa pwedeng mga malalaking negosyo po na ano, hindi mabibitin. So may sukat po itong six point three hectares o higit pa po.
Narito po yung kanyang lot plan. So ayan po, makita niyo po yung Maharlika Highway. And then sa likod po ng property, ah, meron din po siyang ilog. Kumbaga ay talagang unlimited supply na siya ng tubig. So kumbaga sa mga nagpa-farming, ah, napaka ah, malaking tulong ang may source ng tubig sa kanilang farm.
So bali sa source naman po ng kanyang tubig, so kita niyo po meron ditong bukal. Ah, bal kaya ho yung kanyang property ay wala hong ano sa tubig, walang problema po. So uminit, ah, umaraw, meron siyang pagkukunan ng source ng tubig. And dito yung loob niya. So kagandahan po ay walang tambakin. Ayan. Yung pataas siya dito, then may mga mabababang lugar man, ah, may meron ng ano, pagkukunan ng pang pantay. So yan po ang kanyang loob na property. Yung niyogan niya. Sa kuryente din po ay wala ding problema pagdating sa kuryente. Then ayan nga po, kita niyo po yung mga establishment. Ayan, school, ah, high school yan at college ano.
College at high school.
Yan po yung kanyang ano, malapit. So malapit din naman po siya doon sa mga ibang pamilihan dito. Ayan, dito yung taas niya ano. Marami ding, pagpunta ko doon sa harap, ang dami din namang mga fruit bearings. Mga ano nga ba yan? Mangga. Star apple. Yan. So bale ito po yung kanyang area. So ayan po. Ay yung niyugan niya. Nandito kami sa bahaging mataas.
Sa inyo yung lupa sa likod? Sa inyo yung lupa sa likod?
Ayan. So yan po yung kanyang niyugan. So kita niyo po yung dami ng kanyang niyugan. And yan, kung makikinig niyo po yung mga sasakyan na yan, yun yung pundaan. So itong area nito ay sure na po na hindi po flooding area. At the same time, uh, ito lang po yung hindi ko po alam, parang first time niyo pong makakakinig ng along Maharlika Highway na may presyo lamang po ng four hundred per square meter. So yun lang po ang presyo niya. So kasi uh, yung mga along Maharlika Highway po, nagpe-presyo po yan ng mga uh, one thousand per square meter, uh, lalo na kahit malakihan po. So as experience ko po bilang uh, real estate agent, ganun po ang mga presyo. Pero ito po, kaya pinuntahan po agad natin, ang presyo lang po talaga ay four hundred pesos per square meter. So hindi kayo mabibitin sa laki.
Dahil six point three hectares, uh, mas malaki pa sa six point three hectares kasi meron na po itong ano, naka-adjust na po yung Maharlika Highway ng three meters wide. Kumbaga po ay, pero dikit na dikit po ito. Kumbaga may widening slot na po siya na nasa harapan. Kaya po mas malawak po yung sakop ng kanyang area. So yun po. Ah, sa capital gain tax, estate tax, ah, wala naman pong problema. Sagot po ng seller ito. Kaya mabilis po ang transaction. At the same time, ah, pwede nang i- i-transfer once na gusto nyo ma- makita yung property, pwede kayo mag-schedule. At gusto nyo mapaverify yung mga dokumento at iparede once na mag-visit kayo. So wala pong problema. So ito po, kung meron po kayong mga kakilala or kayo po na gustong ng lote na along Maharlika Highway, pwedeng pwede po ito. So ayan, madaming produkto. Ah, malapit lang din sa kabayanan. Diba, ang ganda po nito. Gandun pa po ito, so hindi lang nalilinisan, pero ganito ang area niya. So may mga mabababa. Yes po, hindi po na ah, mawawalan nyo. Kagaya po niya, may mga mabababang lugar. Pero dito naman sa lupa, ah, solid naman na kasi may mga panambak din naman na makukuha. Itong matataas na ito, pwede siyang itambak doon sa mabababa na yan. Pero wala naman po ito yung bangin po na sobrang lalim. Same time, kita niyo po yung niyog po niyan. Yan ho. Yan po. So yan. Ah, kaya po ganun presyo po ah. Ah, along Maharlika Highway po ito, mahaba ang frontage niya sa highway. Pwede nga po itong gawing S M dahil sa laki po niya. Yung mga ganun po, yung mga malalaking factory, pwede po ito. Dahil ito po yung pasok sa kanilang mga sukat. Yung gantong ano, area na kalaki. Same time, uh, sa highway, napakahaba. three hundred meters yung kanyang frontage, diba? Kahit pang sariling investment na farm naman, at kakayanin nyo yung presyo, adi wala ring talo. Kasi in the future, uh, tabing kalsada siya, tabing highway, kahit kayo mismo mag-subdivide, malaki yung magiging income pagdating dito. Ayan po. So kung investment, may passive income tayo sa produkto dahil nasa isang libo po mahigit ang puno dito ng niyog. So yun lang po, kung gusto nyo po itong makita personal at ma-area, so mag-message lamang po kayo at atin namang schedule po yan ang site visit ninyo.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.